Guys, ito na yung niluto kong ano. Ala. Medyo may tubig siya kaunti kasi nasobrahan sa paglaga. Ayan na guys, oh. Suman ng Bicol. May kulay yung malagkit niya guys. Brown. Ayan oh. Ala. Sobrang lagkit guys, oh. Sa sobrang lagkit, ang sarap. Ayan na oh. Oh. Mm. May buko yan, may asukal, malagkit na bigas. Ayan oh. Mm. With matching kape. Almusal ko. Bye.